Magandang buhay! Alam mo ba, maraming Pilipino ang umaabot na sa edad ng pagreretiro, pero doon pa lang nila nadidiskubre na kulang pala ang hulog nila sa S S S. Imagine, ilang dekada kang nagtrabaho, umaasa na balang araw may pensyon kang matatanggap, tapos pagdating ng sixty-five, biglang wala. Walang buwan ng pensyon. Ang sakit, di ba? Gusto mo ng pensyon? Simple lang ang requirement, one hundred twenty buwan ng hulog. Pero ang daming hindi nakakaabot dito. Bakit? Kasi may panahong nawala ng trabaho o nag-resign, may iba naman hindi tuloy-tuloy maghulog lalo na kung self-employed o O F W, at may ilan pa umaasa lang sa employer, hindi man lang chine-check kung nairiremit talaga ang hulog nila. Kaya tanong ko, sigurado ka ba sa record mo? Naalala ko yung isang kaibigan ng tatay ko nung sixty-five na siya, mahina na katawan, wala nang trabaho. Sabi niya, buti na lang may S S S, doon ako aasa. Pero nang nag-apply siya, doon lang niya nalaman, ninety months lang pala ang hulog niya. Kulang ng trentang buwan. Imbes na may buwan-buwan siyang pensyon, isang lump sum lang ang nakuha niya. At alam mo naman, isang bagsak na pera, mabilis ding maubos. Sa edad na iyon, doon mo na talaga pinakakailangan ng steady income. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa pamilya mong umaasa rin sa'yo. Kaya ang tanong, kung kulang ang hulog, may paraan pa ba para makabawi? Good news, meron. Kung kulang pa, may second chance. Pwede kang magpatuloy bilang voluntary member para tapusin ang one hundred twenty months. Kahit matagal pa, pwede mong habulin. At kapag nakumpleto mo ito, doon ka palang entitled sa monthly pension. At least may tuloy-tuloy kang kita buwan-buwan hanggang dulo. Pero, paano kung hindi mo na talaga kaya? May edad ka na, wala nang trabaho o hirap na sa gastusin. Don't worry, hindi naman mawawala ang pera mo. Pwede mo pa rin makuha lahat ng contributions mo kasama ang share ng employer at interest. Pero tandaan, lump sum lang ito. Isang bagsak, hindi buwan-buwan. At alam naman natin, kapag isang bagsakan, mabilis din itong maubos. Ang masakit, baka sa huli, wala ka nang maiiwan para sa pamilya mo. Masakit isipin pero totoo. Baka pati sa huling sandali ng buhay mo, problema pa rin ang ipapasa mo sa pamilya. Kaya dito pumapasok ang isa pang benepisyo ng S S S, ang funeral benefit.
Ang kagandahan, kahit hindi ka nakaabot ng one hundred twenty months, may tulong pa rin. Ang enhanced funeral benefits na nakasaad sa S S S Circular number twenty twenty-three dash zero zero nine ay ipinatupad simula noong October twenty, twenty twenty-three. Kung thirty-six months o higit pa ang hulog, mula twenty thousand hanggang sixty thousand depende sa contributions at average salary credit. Kung one to thirty-five months lang, may fixed na twelve thousand. Isipin mo, kahit isang hulog pa lang, may twelve thousand na tulong agad para sa libing. Hindi sapat para sagutin lahat, oo, pero malaking ginhawa pa rin para sa pamilyang naiwan. Sakop nito ang gastusin gaya ng embalming, funeral services, cremation o interment, kabaong o urn, at memorial lot. Pero take note, reimbursement ito base sa resibo at hindi lalampas sa computed limit. Priority sa pag-claim ang legal spouse at may sampung taon mula sa petsa ng pagkamatay para mag-file. Kung sabay-sabay mag-claim ang iba, hahatiin ang benepisyo ayon sa totoong gumastos. Kaya, tanong ko sa'yo, sigurado ka bang kompleto at updated ang hulog mo sa S S S? Huwag mong hintayin na sa lump sum at funeral benefit na lang mauwi ang lahat ng pinaghirapan mo. I-check mo na habang may oras pa at kung tingin mo makakatulong ito, pakishare mo sa pamilya at mga kaibigan. Kung may tanong ka, i-comment mo lang sa ibaba. Sasagutin natin yan. Huwag mong sayangin ang pinaghirapan mo. Alagaan mo ang hinaharap mo at higit sa lahat, ang pamilya mong umaasa sa'yo. Ingat po tayo lagi at kita-kits sa susunod nating video.